Ed4today personal tip, ang aking personal payo for today, maging proud tayo sa ating mga sarili kung sakali man ngayong mga panahong ito ay nabibili natin yung mga bagay na dati hindi natin kayang bilhin, no? Dahil again, nagkaroon tayo ng magandang trabaho o nagtatrabaho tayo, nagsusumikap tayo para din naman syempre sa ating personal na pangailangan at syempre ganoon na rin sa ating pamilya, no? Kung sakali man sa mga panahon ito ay nabibili mo yung mga bagay na dati pangarap mo lang, nakakain mo yung mga bagay na dati pangarap mo lang. Kumbaga kung ngayon is kaya mo na siyang bilhin, kahit sabihin natin installment pa man yan, kahit sabihin natin inuhulugan mo yan, basta ang punto ko dito eh, kaya mo na siyang maabot or kaya mo na siyang matry, kaya mo na siyang ma-experience, kaya mo na siyang masubukan, eh dapat maging proud ka sa sarili mo. Dahil again, ibig sabihin lang yan, eh nagbubunga yung effort mo, yung pagsusumikap mo, pagtatrabaho mo, pagninegosyo mo, kung ano man ang ginagawa mo na nagre-resulta ng maganda sa buhay mo, eh dapat maging proud ka. Dahil again, pinaghihirapan mo yan, no? Wala namang masama na kailangan din naman natin i-reward yung mga personal na pangailangan natin dahil bahagi din naman yan ng buhay, no? Yung mga personal needs natin and wants, syempre, kailangan din naman natin masatisfy, okay? Yan lang yung personal payo ko ngayong araw. Kung nagustuhan mo yung payo na to, baka pwede mo namang i-like and share. At pwede mo rin palang suportahan sa pamamagitan ng pag-like and follow ng FB page ko. Ganun din naman sa pag-follow na rin sa TikTok ko at syempre sa pag-subscribe ng YouTube account ko na Ed4today. Yan lamang. Salamat!